Wala nang pasa-pasakalye mga anak. Orasyonan na natin ang ating mahiwagang kaldero, dasalan na sana'y maging masarap ang kakalabasan ng lulutuin ni tatay. Bura-bura. Kapag mainit ang ating mahiwagang kaldero, dito ilalagay na natin ang ating sibuyas at bawang at luya. Kung kayo'y nalilito kung ano ang dapat unahin, kung sibuyas, bawang o luya ba, pwes nang walang away, ibalibag lahat. Halu-haluin hanggang sa mangalay muli ang ating balikat ng kahahalo. Ngayong araw na ito'y magluluto tayo ng isang napakasarap na GOTO HELL. Goto o lugaw na luto na may karning laman loob ng baka. So mga anak, ito ang ating mga laman loob ng baka. May face towel, bimpo, tuwalya. Kayo na ang bahala, hindi ko alam kung anong klaseng tuwalya yan. Nilagyan din natin ito ng at ng bituka ng baka. At siyempre, nilagyan din natin ng bakang puso ng baka ang GOTO HELL na ito. Mabuti pa ang baka, may puso. Ang iba dyan, wala. So kapag nasusunog na ang sibuyas, bawang at luya natin, ito ay hudyat na para ihagis o ibalibag na natin ang ating mga laman loob ng baka. So idump na natin ang ating mga laman loob at ito'y walang humpay nating hahalu-haluin. At dito'y maglalagay na tayo ng durog na paminta. So taktakan lamang sa naaayon sa inyo mga anak. Napaka-basic na lang yan. At syempre maglalagay din tayo rito ng pampaalat mga anak para naman magkalasa ang ating mga karning laman loob ng baka. Taktakan lamang hanggang sa magkasakit kayo sa bato. Halu-haluin muli hanggang sa mangalay ang ating mga bisig. Ayan, napakaganda hindi ba? Mga anak, ito iiwanan lamang natin para magmantika ng konti ang ating mga laman loob ng baka. Palalabasin lang natin ang mga likidong tinatago nila. Iwanan muna natin saglit. At pagbalik natin, halu-haluin muli. Iwasan nating manikit sa bago nating kaldero. Walang kagasgas-gasgas ang kaldero na yan. At dito ilalagay na natin ang ating bigas. Malagkit na bigas ang ginamit ni tatay dito para talagang dikit na dikit sa puso ninyo.
Very basic lang, hinugasan o inunaban lamang ni tatay ang malagkit na bigas. <clears throat> At ito'y nilagay na natin sa ating ginigisang laman loob ng baka. Halu-haluin muli at uulitin ko, huwag hayaang manikit. At dito kukunin na natin ang ating pinagkuluan ng laman loob. Ito ang magbibigay ng lasa sa ating GOTO HELL na nilulutuin. So kunin ang strainer, ibuhos ang pinagkuluan ng laman loob sa ating bigas. Ayan, ibuhos at um, ayun, may kasama, ba't, bakit may tinidor? Siguro akala hugasin na yung kaldero kung pinagkuluan ng baka na yon. Okay lang yan. Sino ang may sala at sino ang nag, hindi naghugas at naglagay sa aking kaldero ng tinidor na yan? Mga bastos. So halu-haluin muli mga anak. So ito yung unang sabaw natin para sa ating GOTO HELL. Dahil napakaraming tubig ang pang- kakailanganin natin sa masarap na lutuin na ito. Halu-haluin at huwag hayaang manikit. Huwag itulad sa mga taong dikit ang dikit sa atin kahit hindi naman natin ka-close. At gumamit din ako rito ng mahiwagang bato, pork cubes, mga dalawang piraso lang mga anak. Halu-haluin muli. Ang lutuin ito'y napakasarap kainin ngayong mabagyo na sobrang bagyo sa Pilipinas. Malamig ang panahon kaya masarap humigop ng sabaw. At kung mapapansin ninyo mga anak, medyo natutuyuan na ang una nating pakulo. Dito'y magdadagdag muli tayo ng isang timbang tubig. Ibuhos ang isang timbang tubig na inigib ko pa sa balon ni tatay. Halu-haluin habang sinasalin. Napakahirap ng mag-isa sa buhay. Ikaw na ang nagbibideo, ikaw pa nagluluto. So mga anak, hindi pa ito ang huling yugto at dito'y magtutubig pa rin tayo. So iwanan, iwanan muna natin saglit na makapag-isip-isip ang mga GOTO HELL na ito. GOTO HELL sa mga taong winalang hiya tayo, pero go to heaven sa mga taong mahal natin. So ayan, pangatlong tubig na to. Medyo kinakabahan na si tatay at parang aapaw na sa kaldero niya ang goto. Yan ang iniiwasan natin, umapaw at makita ng nanay nyo. Paniguradong ibubuhos sa atin ang kumukulong goto na yan. Ayan mga anak, konting lutuan na lang ito't maluluto na ang napakasarap na GOTO HELL ni tatay.
Talagang ang sarap higupin kapag malamig ang panahon. Pero masarap ding humigop ng mga dapat nyong higupin. Ano daw? <laughs> So ayan mga darling, luto na. Napakabilis ng pangyayari. At kung makikita ninyo talagang katakam-takam ang GOTO HELL natin. Mag-ingat lamang sa pagkain ng mga laman loob mga anak. Lalo-lalo't napakataas sa uric ng laman loob na ito. Ang puso, ang tuwalya o face towel o bimpo, hindi ko alam. At siyempre, nag, magdadagdag ang tatay dito ng ginisang bawang. Talagang na siya magpapasarap sa ating GOTO HELL. So kumuha lamang na ilang sandok o isang sandok lang at uh, ibudbud sa ibabaw para magbigay linamnam at sarap sa ating napakasarap na lugaw o GOTO HELL. Nakita nyo naman ang kinalabasan at yung itsura na niluto ng tatay ninyo. Wala na kayong gagawin pagkabangon na pagkabangon ninyo ay may nakahanda na kayong goto na makakain at mahihigop ng inyong magkakapatid. At siyempre hindi lang yan, binudburan din ni tatay ng onion leaves yan. Napakalandi ng kanyang mga kamay, kung mapapansin nyo. So ayan mga anak, luto na. Pwede na kayong kumain. At nakita nyo naman ang kinalabasan na para bang yung mga gotong binibenta sa karinderya, hindi ba? Napakahusay ng tatay nyo. At siyempre hindi lang yan. Gumawa rin ang tatay ng kaunting tokwat baboy para naman maganda ang kombinasyon ng ating GOTO HELL. Napakasarap. Talagang maglalaway ka sa kasarapan ng GOTO HELL na ito. Kaya yan mga anak, habang malamig ang panahon, magsipagkain na kayo nito. Napakasarap. Bye-bye mga anak. See you. At laging tatandaan, mahal na mahal kayo ni tatay.